Ito yung top view sa Pitogo. Ito sa Quezon. Ayan, maganda siya. Makikita mo yung mga bundok na nakapaligid sa Sitio Pitogo. Nagbilad ng palay kapag tag-init pagkatapos mag-harvest ng palay. Ngayon, ano na siya, oh, marami ng kahoy. Maano na siya, masukal. Ayan, ganito lang yung lugar namin. Ayan, makita mo yung palayan sa ilalim. Makita mo yung mga bukid. Ayan yung mga bukid. Ayan, dyan doon sa ano oh, yung bukid na yan, yung pahaba, dyan yung kalsada papunta sa Oriental. Ayan yung kanlaon makikita mo dito. Ayan. Ayan, may palayan pa yan yan dito. Ayan. Maganda yung pag dito ka sa ibabaw. Kaso di na siya dito makita yung sa likod. Ayun, kasi may mga ano na, may mga kahoy nang tumutubo. Mabuti mainit ngayon. Ngayon lang uminit. Ilang linggo na giniginaw kami sa lamig sa ano, sa epekto ng hanging habagat.